Madulas, mabato, maputik at delikado. Ito ang panganib na sinuong ng mga kawani ng pinagsanib na puwersa ng CDRRMO Baguio, Philippine Air Force at barangay officials ng Kias sa Bued River, Sitio Liwliw. Mahanap lang ang 35 anyos na lalaking residente ng barangay na nawala noong Lunes, July 28.
Ang sitwasyon ko sa baba ngayon is sobrang lakas po ng current ngayon doon sa baba. Kaya yung pagtawid namin doon sa ilog is mahirap. Tsaka yung mga bato-bato kasi doon is matatalas, tsaka patusok kasi yung kaya nung nandun kami sa baba, tinawid namin yung ilog. Tapos doon sa area na hindi na namin kayang tawirin, doon kami naghintay, tapos in-observe namin yung area.
Ay, yung pinagdaanan nila is small na river creek. May daanan yata sila sa gilid. And then, according sa father niya, mayroong portion doon na nagkaroon ng erosion. Yun. Kasi, yun nga, dinaanan nila, pauwi sila, together yung father and anak. Nauna lang kasi yung anak niya na sumundo sa kanya. And then, hindi niya nakita. Ang nakita lang niya was a eroded portion. Pero hindi niya inakalang nahulog pala doon.
Pero dahil hindi na ito umuwi mula noong Lunes kahapon July 29, inireport na ng pamilya nito ang pagkawala ng biktima. Hinala nila nahulog ito sa ilog at tinangay ng rumaragasang tubig. Gamit din ng drone, masusing sinuot at sinuri ng halos 50 personnel mula sa iba't ibang ahensya sa pangunguna ng CDRRMO ang bawat sulok ng ilog at kabundukan. Pero sa loob ng isa't kalahating araw ng pagsasagawa ng full-blown rescue operation mula kahapon, bigong makakuha ang mga otoridad ng lead sa biktima. Sa kabila ng pabugso-bugsong buhos ng ulan ay puspusan pa rin ang pagsasagawa ng mga otoridad ng rescue operation sa isang 35 anyos na residente ng Barangay Kias sa Baguio City na di umano ay tinangay ng malakas na agos ng tubig dito nga sa Sitio Liwliw sa Barangay Ampucao, Itogon, Benguet. Ang kanilang pinakainiiwasan dito ay ang mapadpad ang biktima sa Bued River sa Kennon Road dahil kung sakali man ay magiging mas pahirapan daw ang kanilang pagsasagawa ng rescue operation dahil sa malakas na ragasa ng tubig mula sa ilog.
Kung kaya namin sanang tawirin yung ilog, ma'am, is pagpapatuloy sana namin. Kaso nung in-observe namin ng mga 20 minutes, masyadong malakas yung ulan, kaya habang naghihintay kami, ma'am, dun is lumalakas ang lalo yung current ng tubig, ma'am.
Sakaling humina ang pag-uulan ay muli naman nilang ipagpapatuloy ang paghahanap sa nawawalang biktima. Vanessa Bugtong, RNG News.